Most wanted persons na nagtago sa, pat- sa batas sa loob ng labing siyam na taon ang arestado ngayon ng pulisya dahil sa kasong murder sa Barangay Poblacion West, Lamut, Ifugao. Patrolwoman Lizelle Digman sa report.
Bilang resulta ng patuloy na pagsasagawa ng malawakang manhunt operation ng mga pulis ng Pro Cordillera, ang isang wanted sa kasong murder na nagtago sa loob ng labinsyam na taon ay tuluyang naaresto sa bisa ng warrant of arrest ng mga Hagiyo Cops ng Ifugao Police Provincial Office sa Barangay Poblacion West, Lamut, Ifugao noong ikadalawa ng Abril twenty twenty-four. Batay sa mga ulat na isinumite kay Pro Cordillera Regional Director Police Brigadier General David K. Peredo Junior, ang naarestong suspect ay isang forty-one anyos na lalaki, residente ng Bukidnon at nakalista bilang National Most Wanted Person with Reward. Ang nasabing krimen ay ginawa noong ikasyam ng Marso two thousand five sa Lamut, kung saan binaril ng suspect ang biktima na naging sanhi ng kanyang agarang kamatayan. Matapos ang dokumentasyon, ang suspect ay tinurn over ng Lamut M P S sa Bureau of Jail Management and Penology, Ifugao District Jail sa Tiger Hill, Bagingay, Kiangan, Ifugao para sa kaukulang disposisyon.
Mula dito sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad Benguet, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Digman, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.